Good morning guys. And po uh, kapwa, narito po tayo sa isang uh, taniman. Ito po ay uh, pangunahing kamatis uh, dito po sa bayan po ng Majayjay, Laguna, Barangay Uube. Ayan, kung makikita nyo guys, napakalawak. Ayan. Tara guys. Ito guys, yung unang pangunahing tanim dito ng kamatis. Ayan, dahil sa pangunahang kamatis dito po sa ibaba ng bundok, ito po ay uh, nagmamahal.
Ito naman tong isang ito, kapwa ay makikita nyo, ito naman po ay tanim na pipino. Ayun din po, pangunahin din po ito. Dito po sa Barangay Uube, Majayjay, Laguna. Ayan, nilalagyan na po nila ng tulos upang paggapang ay nakahanda na. Dito guys, napakaraming gulay sa panahon ngayon itong uh, January. Ito po yung sinasabing all season na po. Ayan po, tuwing January, February hanggang August. Ayan, taniman na po. Ayan po ang kanilang tulos na ginagamit dito. Ito naman po ay balinghoy na kung tawagin dito sa aming bayan. Ito, ito naman po ay tawagin kamoteng kahoy. Ayan guys. Huwag niyo pong kalimutang isubscribe ang aking channel, Roynilo Mix T V, para update po kayo sa aking mga video. Thanks guys.